Hey, what's up po mga ka-adventurer? Nandito na naman tayo ngayon sa gawain namin dito sa probinsya mga ka-adventurer. Patungo kami sa punong kahoy na tinatawag namin na kulo. Manghingi kami ng bunga mga ka-adventurer. Ito marami kami mga ka-adventurer. Ayan, DJ Plotax on the mix. At ito si Kalbo na mayroon ng buhok. Yung mga kababayan natin dito sa probinsya mga ka-adventurer. Yung apat bali pito kami ngayon, pero yung iba maghanap ng mga kangkong para magkolekta din ng kangkong para gulayin mamaya. Alright, huwag kayong alis mga ka-adventurer. Sundan nyo lang ang video ito para makita nyo kung ano yung puno na tinutukoy ko na tinatawag namin na kulo.
Meron kami sako guys. Anong Tagalog sa sako guys? Sakin.
Sakin. Nakakita ng ano, mushroom. Mag-isa lang. Mag-isa lang, mag-isa lang. Ito mga ka-adventurer, ito yung puno na tinatawag namin na kulo. Tingnan niyo yung bunga mga ka-adventurer. Hindi mo nang out. Ito mga ka-adventurer, akyat tayo ng puno na kulo. Ito, paakyat na tayo. Ang daming mga mangmang mga ka-adventurer. Daming mangmang. Yung mga malalaki mga ka-adventurer.
Sita nga, nakasita man. Di okay ra gina. Dapat kuhit.
Babarilin na natin yung bunga ng
Guwang na. Guwang na, oh. Eh, kana tayo, ay dako. Yan, ito na guys, tatlo na. Guys. Ayaw guys. Ayo na. Ayaw lagi na. Lingkod na. Wala yan. Ah, Bugs, dari Bugs, way, ko Bugs, kat kata Bugs. Dari ba, way, mananap. Oh, ato ka pa no. Eh, balhinin mo. Balhinin natin. Balhin na Bugs, way ko na. Tingnan nyo guys. Di, ayaw di agi. Di oh. Maabot na ka na ito, wala na. Pimyo mo kayo na ato, pikas lubing up, dali na kayo na ka. Unsa man? Di na? Kanak inuan na ako, teacher, record kay paspas. Wala zombos? Bugs. Patay yung mata na ha. Mga ka-adventure oh. Ay langgam dito, mga malalaki. Oh, yan yung mga ka-adventure oh. Laki-laki ng langgam mga ka-adventure oh. Oh.
Ayos na.
Oh, ka pamakabog siya.
Hoy! Ayos na mga kabitsurir.
Oh, wag ka pamaka ha.
Ito yung bunga ng kulo mga kabitsurir. Oh. Ito yung bunga ng kulo mga kabitsurir. Parang langka.
Yan. Dami na. Yung isang kasama natin mga ka-adventurer, magkuha din siya ng buko para ingredients natin sa lulutuin natin na kulo mamaya mga ka-adventurer. Asan yung kuwit? Dito talaga kami dito sa probinsya mga ka-adventurer. Bali, hingiin lang namin yung mga bungang kahoy na lutuin namin. Ayusin mo na mabuti yung sanggot, baka malaglag punta sa liig mo. Oh, baka matama, mahulugan ka ng, mabagsakan ka ng niyog. Pero pwede na yan, okay lang yan, masawa yan, hindi naman masyadong mabigat yan. Isa. Eh, doon sa may pungango. Sa ilalim mo papadaan. Sa ilalim ba? Oh, ayan. Tapos ano, ayaw, wag. Yung sanggot nakabukas sa ibabaw. Yung talim nasa itaas yung talim. Bali, magahayang ba, makahayang. Ha? Saan na? Yan, yan, yan. Bubunutin mo na, bubunutin mo na.
Ito na, ito na.
Ayan na, sige.
Ito na talaga.
Oh, <laughs> ayaw pa rin. <laughs> Sige.
Nai ko anong gagawin guys?
Huwag kang matakot sa langgam. Maliliit lang yung langgam.
Asas!
Ayan. Ayan, okay na yan. So mga ka-adventurer, nanghingi kami ng akulo, tapos nanghingi din kami ng niyog. Ngayon, lubos-lubusan na namin yung hinihingi namin. Ito, hinihingi din namin itong isang bulig ng saging. Ito mga ka-adventurer, oh.
Okay.
Ayan. Ayan, ayan.
Ano to?
G.
Ito.
G. G.
Kanya adventurer.
G. Oh, ayaw pa.
Ay.
Sige, bubunutin mo.
Bunutin natin, bunutin.
Sige, bubunutin mo. Ayan.
Ito, ito.
Sige, bubunutin mo na.
Ito.
Bagsak.
Masak na.
Ayan. Ang guwang na, ang guwang. Mga ka-adventurer. Mga ka-adventurer, mapagbigay tayo ng may-ari. Yung kulo, may saging siya. Bigay din siya.
Nagpapaalam na ba kayo? Maraming salamat po. Ayan, si DJ Plutas yung may dala ng kulo mga ka-adventurer. At saka ito si RR. Nagdala ng niyog at saka si William. Ayan. May kanya-kanyang dala kami. Tayo naman ang magdala sa saging mga ka-adventurer. Ipasok mo yung nangaibot. DJ, yung mga nangaibot lang. Yung guwang kayo. Ayan. Okay.
Dala ng bugyugan.
Tidak. Tayo naman ang magdala nito mga ka-adventurer. Oh.
Ganito kami maglakbay para mga dala.
Marami na kaming nahingi na lagutmon mga ka-adventurer. Yung tinatawag namin lagutmon, yung mga
Yung balag saging sa labing.
prutas. Yung kamuting kahoy lang kulang.
Saging kamuti.
Saging kamuti sa paro sa ginamos. Ito mga ka-adventurer, may salubong tayo mga ka-adventurer, mga babae. Yung puso ng saging din yung target nila, oh. Oh, oh yun, oh. Iba ring grupa mga ka-adventurer, yung mga babae, oh. Puso ng saging din yung target nilang lutuin. Tayo ito, saging tsaka kulo tsaka yung niyog. Sige. Yan. Dami. At saka malalaki. Ito, malapit na mahinog, oh.
Ay, tagak na ay.
Tagak ni.
Tagak na, usmang.
Oh.
Grabe mga
Ito mga ka-adventurer, dito na kami sa kubo. Dito namin lutuin yung hinihingi namin na mga kulo. Yan. Bay, yung saging.
Ayan. Shout out ka, Er.
Shout out Arcelio Lunggakit.
Ikaw, Yam. Shout out, Yam.
Oy, shout out ko sa mga tambay.
Mga ka-vloggers.
Mga pabigat sa grupo, shout out.
Oh.
Nandito na kami. Mga pabigat sa grupo, shout out.
Oh, okay. Shout out. <laughs> Yung manager natin dito mga ka-adventurer.
Si Arcelio Lunggakit.
Yan, si Arcelio Lunggakit. Kim, mahay, Kim, mahay. Ayan, mahay. <laughs> Yan. Adventurer. Wala kasi dito yung binabalatan na yung amo ko. Ginagawa mo dyan sa ano, hindi marunong umiyak ng niyog mga ka-adventurer yung ano natin, financier natin dito. Ang sarap naman ito. Kuko. Nice na ni Pedro Tax yung kulo mga ka-adventurer. Sa Bakadam.
Ingat po sa mo na.
Yung kita tayo sponsor buwan.
Ah, nagamay nila.
Kamay.
Sila.
Isa. Kaldero.
Di sa dagang sabaw.
Ya, bukanin mo yan, eh.
Ito, dalawang kaldero ginagamit mga ka-adventurer. Hindi mapasok sa isang kaldero lang. Ayan.
Guys, yung niyog mo, kulang ng dalawang bilog.
Hanap pa tayo ng niyog. Kulang ng niyog. Ito mga ka-adventurer, mamaril tayo ng niyog para test natin sa kulo natin.
Sabi pinaaral mo.
Tubig.
Naala mo kan. Dua. Yawa ng
Ay.
<laughs> Ang galing ko guys. Natamaan ko yung niyog sa isang tira lang. Yan. Oh. Ayos. Pwede na yan. Ito si DJ Blue Taxi yung magbalat ng niyog mga ka-adventurer. Gagamitin niya din yung ngipin niya. <laughs> Buwakin mo muna.
Buwakin natin, buwakin. Tignan natin yung nasaan yung mata niya para madaling mabuwak.
Yan, mata. Yan, ayan.
So guys, dito guys. Tignan mo guys.
Buwak ah.
Ayaw na bro. Ayaw na guys. Kailangan guys, yung mata niya. Ayaw lagi. Ayaw diri ba kay. Tingnan natin.
Tapos na namin ang ginata. Lantuin na namin. Ayan na.
Tingnan natin dito.